Hello guys, have a nice day everyone. Happy weekend.
Papunta kami guys ng S M Dasma, mamamasyal lang po saglit. Dahil may work ang anak ko guys, minsan lang kami makakapasyal ng buong pamilya.
Ayun guys, ito na nga pala kami sa S M guys. Wala naman talaga kaming bibilhin guys, kundi magpahangin lang, magpalamig-lamig, uh, sightseeing, uh, window shopping. Ayan, ikot-ikot lang dito sa mall para makapasyal naman. Naboring na kasi sa bahay guys. Samahan nyo kami guys. Ayan, ang mga anak ko, window shopping, tingin-tingin. Ang aking asawa, mahilig sa mga sapatos. Ayan. The shoes lover ang mag-ama. Ayan sila guys. Sunod-sunuran lang ang nanay sa kanyang mga inakay.
Window shopping lang po kami dito guys. Tingin-tingin lang para malibang. Ayan. Ayun guys, ang ganda ng music dito. Puro Christmas song na ang mga music. Ay, nako, mapapasabay ka talaga ng kanta guys. So ayan. Sabayan na lang natin kumanta guys yung si Marichan.
Nagkayayaan ng kumain. Nag-blow out si ate sa Kenny Rogers. Dito kami kumain guys. My idea for a perfect Christmas is to spend it with you by the Christmas tree, a shower of stardust on your hair.
Pasensya na po sa boses ko guys, hindi po ako magaling kumanta. Thanks for watching. Please like, follow, share, comment, and subscribe my next video. God bless everyone. Bye bye.